Ayun, ayan, may rainbow guys. Ayan, kita jud siya. Ayan, nindot kaayo tan-aw ng rainbow. Ayan siya guys, ang ganda ng kulay. Ayun, nawala na naman. <laughs> Ayan, ang ganda ng kulay niya guys. Rainbow. Oh, ang ganda. Wala na. Konti na lang kita. Wala na siya. Ayun, kita ulit. Ayun. Wala, tabunan na ng sakyanan. Biskot. Ayun siya. Ayan guys, ang rainbow. Ganda ng kulay oh. Wala na. Konti na lang ang kita. Ayun. Nagpakita rin. Ganda ng kulay niya. Ayan. Ayan guys. Wala na siya. Ayun. Nasa lik malapit na sa likuran namin yung rainbow. Ayan. Thank you, thank you guys.